Ako lang nakakapagpatahan.
Init na simbahan.
Ikaw lang nagluto niyan, B?
Ha?
Ikaw lang?
Dalawang simbolismo. Una simbolismo, ito ay ang liwanag ni Kristo na kanyang tinanggap sa araw na ito. At ikalawa, alam niyo, sa inyo po ipinagkatiwala din, mga ninong at ninang, ang liwanag ni Kristo. So, ibig sabihin, hindi lang kayo tagapaghatid ng regalo, no? Kayo ay tagapaghatid ng liwanag ni Kristo. So, ano ibig sabihin, no? Kayo ang pinili ng mga magulang. Hindi ko lang alam, baka Good.
Kalimutan niyo yung sombrero sa akin.
Oo, okay lang yun. Sa diretso ng ulo niya.
Picture.
Wag sa ulo ko, baka tutubo ang buhok ko.
<laughs>
Sige. Ikaw, Aliyah, ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Very good. Ang sarap ng tubig, no? Oh, sana all, no? Ay, wag na po. Wag na po. So ngayon, naganap na ng Diyos Ama, ng Panginoong Jesucristo, ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo. Kristo, ikaw, Aliyah, ay magpakatatag ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Mahal, minamahal na magulang, sige. Pagkabuhay ng iyong anak. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Lapit po kayo sa
Sige, lapit po kayo.
Inis na.
Ng sakramento ng binyag upang makiisa sa buhay ng Diyos. Very good. At nalalaman ba ninyo na kalakip ng kaibigan ito ang pananagutan na hubugin si Aliyah ayon sa diwa ni Kristo? Very good, no?